Paano kung tumigil ka sa pagmas? Ang pagpapasaya sa iyong sarili ay karaniwan sa higit sa limampung porsyento ng mga kababaihan at pitumpung porsyento ng mga lalaki na sa buwanang batayan. Ngunit ano ang mangyayari kung tuluyan ka ng tumigil sa Pagkatapos ng isang linggo, ang mga antas ng testosterone ng lalaki ay tumaas ng apatnapung porsyento. Ngunit ang hindi binanggit ng karamihan sa media ay habang ang pag-aaral ay nakakita ng tumaas na testosterone, bumalik ito sa normal na antas sa ikawalong araw na walang paliwanag. Sa mga tuntunin ng sexual na pagganap, ang pag-iwas sa ay tila hindi rin nagpapabuti sa napaaga na bulalas. Pagkatapos ng tatlong linggong walang mas natuklasan ng isang pag-aaral na ang mga kalahok ay may halos parehong oras ng bulalas gaya ng mga nagmas tulad ng para sa kalidad ng tamod, lumalabas na ang mga mas madalas na nag-ejaculate ay nagkaroon pa nga ng sperm na mas malakas na mga manlalangoy na nagpapabuti sa mga pagkakataon ng fertilization. Ang tanging issue ay ang patuloy na mas ay humahantong sa patuloy na paglabas ng serotonin at dopamine na humahantong sa ating utak na nagiging desensitized sa mga partikular na neurotransmitter na ito. Ang ating utak ay mangangailangan ng mas mataas na antas ng dopamine at serotonin upang makakuha ng normal na antas ng kaligayahan at motibasyon. Kaya, kung ihihinto mo ang masturbasyon, hahayaan mong maging sensitibo muli ang utak sa dopamine at serotonin. Kaya, kung gusto mong ihinto ang pagmas para sa mga personal na dahilan, gawin mo lang. Sinasabi ng ilan na nakatulong ito sa kanilang buhay, ngunit para sa karamihan, ang mas sa katamtamang paraan ay isang malusog na aktibidad na may ilang tunay na mga benepisyong pang-agham. Ako, si Doctor Alberto Santos, nagsa-sign out. Huwag kalimutang i-like, i-share at i-follow ako para mas marami pang kaalaman sa kalusugan.